For today's videos, mayroon ako ngayong challenge na itong tissue, ipapasok ito dito ng buo sa ilalim ng baso na may tubig na hindi ito mababasa. Pero kailangan hindi pwedeng itapon ang tubig. Ngayon, itong pera ito, bibilangin ko kung ilan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 1 4. 1 4. Taga saan ka nga?
Taga Pason Langka.
Sige.
Tagaytay.
Pason Langka, Tagaytay. Isa siya sa mga viewers ko na dumayo pa dito para sa isang hamon ko na yan, tubig. Tubig. <laughs> Tumataginting na 1 4. Wow! Tissue, ipapasok dito sa baso. Hindi pwede itong iganyan. Basta ipapasok sa loob na hindi mababasa. Up, ilalatag ko ng pera. Ayan. Ito na. Ayan. Kahit isang tissue lang muna. Pag-aralan mo mabuti kung paano ipasok sa loob ng baso na hindi mababasa. <laughs> Pag-isipan mo mabuti. <laughs> Hindi pwedeng itapon ng tubig. <laughs> Simpleng bagay lang yan. Sige na.
Pwede kong tiklupin?
Tumataginting na pera. Oo, pwede tiklupin. Basta hindi mababasa na. Kailangan maipasok mo sa loob ng tubig. Hindi mababasa. <laughs> So, yan. Oh, tumataginting na pera.
Pagkatapos.
Guys, sino hahamon sa isang challenge na ipapasok itong tissue? Ito ay ipapasok dito na hindi mababasa. Hindi pwedeng itapon ang tubig. Game!
Game!
Mababasa yan. <laughs> Mababasa yan, ha? Pag pinasok mo yan, mababasa yan. Sige nga.
Wait. Alam ko na.
Ay!
Alam ko na.
Dapat ano.
Ah!
Tubig ah.
Tumataginting na 1-4.
Mababasa. Ayan.
1-4. Tumataginting na 1-4.
Go!
Sige. Kailangan di mabasa yan.
Di 1, 2.
1, 2, 3.
Birthday na yun, tay.
Ay! Nabasa! Nabasa! Hindi mo lang pinag-aralan.
Ikaw!
Mahina. Mahina. Ay! Ooh! Ako na gagawa. Ako na gagawa.
Oo, ikaw.
Okay. Ay! Simpleng-simpleng bagay lang. Tumataginting na 1-4.
Eh,
Oh. Ah.
bilisan mo na, ikaw.
Ah. Hindi ito mababasa magpakailanman. Dahil, ako, ano, hindi pwedeng itapon ng tubig.
Alam ko na.
Ipapasok ito, pero hindi mabasa.
Go!
Ang bilis ipasok. Simple lang.
God. Maduga ka!
Madugo. Dugo.
Eh, bakit mo ininom? Sabi mo isawsaw.
Alin na ako eh. Tayo eh.
Uy.
Ano maduga?
Maduga ka!
Hindi maduga.
Oo, gripo pa naman yan.
O, ano ginagawa niyo?
Maduga daw.
Ang duga.
Duga.
Ano ginagawa niyo?
China-challenge ko dito sa ano, 1-4.
Oo.
Itong baso puno ng tubig. Ngayon, ipapasok itong tissue na hindi mababasa.
Oh.
Hindi man niya alam.
Oh. Nakano pa? Wala na. Wala na. Wala na ba?
Tumataginting na 1-4.
Paano yung maduga?
Maduga!
Ay, ako sinawsaw. Sabi kasi niya, ganito. Isawsaw ko daw tong tissue na hindi mababasa. <laughs> Ngayon, ang ginawa niya, sabi ko, sige, ikaw na.
Pag pinasawsaw mo yan, mababasa yan.
Mababasa!
Oo.
Eh, ginanyan ko kaagad.
Ay, ginanyan mo, dapat dahan-dahan.
Eh, dinahandahan ko nga.
Talo!
Ginanyan ko.
Huwag niyo ito.
Na.
Ay, basta.
Basa! Eh, siya na. Ngayon, ininom pala niya.
Para hindi umano.
Ininom niya. Ininom. Siguro, pagkatapos niyan sa kanya, isawsaw.
Hindi.
Nag-aano sila, nagloloko sa buhay.
Maduga.
<laughs> Ano, ikaw talaga maduga.
Oo.
Ang dumi pa naman yan. Sa gripo yan galing.
Sarap.
Nakano pa yan?
Oh. Oh, hindi ba nabasa? <laughs> Ano ba? Oh, ang pinag-usapan, hindi pwedeng itapon. Ininom ko. <laughs> Sa 1-4.
Loka. <laughs>
At yan po isang challenge. Maraming maraming